Kung ikaw ay membro ng KOJC na nandoon sa loob, abay, siguradong ma-intimidate ka at you will not feel comfortable kapag ganon. At yun nga, kahit na malayo, mayroon daw nagpipicture. I don't know bakit ganitong style ang kanilang ini-employ. Lilimang tao lang naman yung hinahanap nila na may warrant of arrest. Bakit kailangan pa nilang kalabanin yung buong community ng Davao? I think that's a very wrong approach.
Sir,
Dahil imbes gusto mong mahuli yung lima, eh paano mo mahuli? Lalong hindi mo mahuli dahil wala ka na suporta sa komunidad.
kayo, eh, ramdam na ramdam namin yung nagsasalita kayo na parang yung respeto ng ilang mga citizen ho sa Davao, eh medyo naiba na ngayon. Eh, hindi katulad nga nung dati na sinasabi nyo nga pagka may checkpoint, pinapalakpakan. Eh ngayon, parang natatakot na po yung mga taga Davao doon sa ano. Ano masasabi nyo dito sa narinig ninyo mula sa mga taga KOJC na nangyayari ho sa harap ng kanilang compound wherein walang mga plaka, yung mga kotse, walang mga plate name, eh, nakatago mga muka at naka-shades po. Ano po masasabi nyo?
Personally, Banat Bay, na ano mo yun eh, na-experience natin yun eh.
Opo. Pinuntahan po namin personal ho yun kasi dinouble check namin kung totoo nga. Talaga hong sir, nung palapit kami, bigla nagtatakip, tas nag-shades. Tas ayaw magpakita, walang mga ano, wala talagang mga nameplate. So, ano kaya ito? Anong masasabi niyo ho dito?
Well, ako, kahit na ako'y retiradong pulis, para sa isang civilian, kung titingnan mo yung ganyang klase presensya, talagang very intimidating. Very intimidating at tingnan mo, walang nameplate. Hindi mo kilala just in case you want to file a complaint. Sino i-complain mo ngayon na walang pangalan yung pulis na andyan? Mukha naman, kahit na picturean mo sa cellphone, hindi pa rin ma-identify dahil nakatakip yung mukha. So that is why it produces parang mistrust ng mga civilian doon sa kanilang pulis. Parang hindi na sila na alam natin na may nangyari yung pag-raid. That was very traumatic on the part of the members of KOJC. Tapos ngayon, halos araw-araw, gabi-gabi daw, ganito ang presensya ng mga kapulisan sa harapan nila. So, kung ikaw ay membro ng KOJC na nandoon sa loob, abay, siguradong ma-intimidate ka at you will not feel comfortable kapag ganon. At yun nga, kahit na malayo, mayroon daw nagpipicture.
I don't know bakit ganitong style ang kanilang ini-employ na imbis na
May nagdi-dirty finger pa.
lilimang tao lang naman yung hinahanap nila na may warrant of arrest. Bakit kailangan pa nilang kalabanin yung buong community ng Davao dahil sa hinahanap nila na limang tao na may warrant of arrest? I think that's a very wrong approach.
Sir?
Dahil imbis gusto mong mahuli yung lima, eh paano mo mahuli? Lalong hindi mo mahuli dahil wala ka na suporta sa komunidad. Hindi ka na makakuha ng suporta dahil sila ay na-alienate na sa inyo. So I advised yesterday the regional director, si General Torre, na you adjust accordingly. You have heard already the complaints of the members of KOJC, and aside from that, you have heard also my own personal advice as dati niyong Chief PNP na mag-adjust ka accordingly para ang tao ay hindi mapapraning sa inyo doon. So, sabi naman niya na he will adjust accordingly.
Sir?
At kanina lang may natanggap akong message coming from, I think that somebody from the church of KOJC nagsabi na, "Sir, maraming salamat doon sa hearing mo at ngayon malinis na yung harapan ng aming compound. Tinanggal na yung mga nakahambalang ng mga sasakyan at naalis na yung mga kwan, yung mga kampo-kampo ng pulis."
Ay, salamat naman.
I was not able to validate it dahil hindi pa ako nakauwi ng Davao. Pero at least may nag-info sa akin na ganyan. I hope that's true and it will continue para mag-normalize na yung sitwasyon dyan. Dahil for all we know, hindi lang yan siya place of worship, hindi lang yan siya religious place, kundi
Eskwelahan.
educational institution yan, eskwelahan yan. May mga bata nag-aral na babothered dahil sa presensya nila. So kailangan we have to restore normalcy sa lugar na yan para naman hindi apektado yung mga kabataang nag-aaral.